Ilang taon ka na, Jay?
twenty-five po, twenty-five.
twenty-five.
Yes, twenty-five years old.
So, batang-bata ka pa. Bigyan mo naman kami ng konting background. Alam ko, ang dami mo ng followers eh. Sobra. Saan ba nagsimula? Saan ba lumaki si J R O A?
Mhm. I started performing na in love po talaga ako sa performing nung lumaki ako sa tatay ko kasi tatay ko po ah, dancer, hip-hop dancer. So may, may group siya, hip-hop group siya. So bata pa lang ako. Baliktad po kasi daw ako sa, 'di ba ibang ibang bata pag pinapa-perform umiiyak. Yung parang ay oo, ako baliktad pag hindi ako pinapasampa sa stage, di ba papa, parang umiiyak ako.
Mm.
Gusto ko talaga nasa harap ako ng mga tao. So sa madaling salita, bida-bida po talaga ako nung bata.
Bida-bida. At what age?
Bibo.
Ilang taon ka nito?
eight, nine, ganun. Ano po, Ma- mga ganun, opo, contest nila papa.
eight, nine. Ano to, contest talaga? O nagpe-perform?
Alam niyo po yung mga bata sa gitna ng isang hip-hop group na pinapasayaw, tapos di stepping ng grupo, pero highlight siya.
Oo. Oo.
So ganun po, yun po yung role ko dati sa group nila papa. Tapos ten years old ko po nung unang na-discover na gusto ko rin pala magkumanta. Yung mama ko talaga, nagko-contest din nung bata pa siya.
Mm.
So parang akala ni mama, parang mas nakuha ko yung talent ni papa. Tapos nung twenty ten kasi kapanahunan po yun ng first YouTube days eh.
Mm.
Justin Bieber.
So, twenty ten, ten years old ka?
So, opo eh, may ano na kami nun eh, nai-expose na sa internet eh.
Oo.
Early days yun ng internet. So, that time na-discover ko si Bieber, na-discover ko din si Charlie Green. So, parang Michael Bublé.
Mm.
So, parang naghalo yung influence ko with classical music and, and then yung pop that time.
Mm. Mm.